Hello guys! Ah, yung dala natin ngayon ito, manual. Manual yung dala natin ngayon guys. Naka naka O T tayo ngayon ng ano, ng manual na bus ito. Dahil kulang ng driver, ito nag-O T tayo, no? So dahil O T, hindi natin alam kung ano yung madala natin, automatic o manual. So ito, manual na nakuha natin. Kaya porket nakadala na tayo ng automatic, hindi na tayo magdadala ng manual. Hindi ganun guys, kailangan alam mo lahat ng klaseng makina. Diba? Basta driver ka, dapat alam mo, hindi ka mamimili. Diba? Ito, ito, manual yung dala natin ngayon. Pero itong manual na ito guys, sisiw na to para sa akin. Dahil dito ako nagsimula sa manual. Diba? Shout out sa mga EDSA boy dyan. Mga ordinary. Ordinary bus, Nova Transport. Yan. Diyan tayo nagsimula. Siyempre, ordinary ng H M. Manual lang, manual ang gamit natin dati. Kaya, ito, sisiw na to, sisiw na. Diba? Dahil yung regular ko, Volvo, ito, ano lang ko dito, bali extra lang, overtime lang tayo dito. So, ito, manual. Gusto niyo bang matutong mag-drive ng manual? Ha? So, comment lang kayo dyan kung gusto niyo matutong mag-drive ng manual. Ang unit nga pala na ito ay King Long. Pero lower din, lowered. Pakita ko sa inyo ha. Dating ano to, dating EDSA. Yan o. Lowered yan. Diba? Oh, comment na kayo dyan kung gusto niyo yung... Ito nga pala yung ano, may manual naman yan. Reverse, primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta. So ganun lang yan, madali lang yan. Basta gusto mo matutong mag-drive, huwag kang mamili kung ano yung ipapadala sa'yo.